Maray na hapon sa indo mga kaibigan. Makakabit kita ngunyan ki papapdol sa motor ta. Okay. I-share ko sa inyo mga kaibigan ang wiring ng pagkabit ng ating papapdol. Alright. Tara. Ayan mga kaibigan, inilagay ko na po siya dito sa loob ng ating U-box. Yan po ay may apat lamang na wire. Ito po mga kaibigan, ang wire ng ating papapdol. Isang brown, black, blue, at pula. Ayan. Yung positive po nito guys, ito yung red. Yung negative po ay black. Ito naman pong blue at saka brown, ito po yung positive papunta po sa busina. Kung dalawa ang busina, isang high at isang low. Ayan po mga kaibigan. Dahil isa lang po ang aking busina, hindi ko na po ikakabit itong brown. Ayan, abandon na po natin itong brown. Kaya magiging wire na lang po natin ay tatlo. Naikabit ko na po sa body ground yung black. At yung red naman po ay doon po natin to ikakabit sa may susian. Dinugtungan ko na po siya ng papunta sa susian. At yung blue papunta po ito sa busina. Ayan, idudugtong na po natin. Unahin po natin itong sa susian. Ayan po mga kaibigan, kabit natin to. Ayan mga kaibigan. Okay, isa na lang guys. Ikakabit po natin itong blue doon sa busina. Ayan, let's go. Ayan guys, ito po yung galing po dito sa kulay blue. Ayan. Hindi, ito na po siya. Ikakabit natin po siya dito sa positive ng busina. Ayan, kabit natin. Mga kaibigan, naikabit na po natin. At sunod natin ikakabit yung ground ng busina.
Yan, mga kaibigan, ganun lang po kasimple ang pagkakabit ng pop-up doll. Ulitin ko po mga kaibigan ha. Tatlo na lang po ang ating wire, yung positive at yung negative at yung positive papunta sa busina. Ito po mga kaibigan na papunta po sa susian. Bago siya dumating sa susian, pinadaan po natin siya sa switch. Ayan po, may switch po ito mga kaibigan. Ayan, ito pataas.
Papunta sa switch. At paggaling sa switch,
Ito na po, kulay pula pa rin siya. Papunta po doon sa ating uh, susian. Ayan po mga kaibigan. Ayan, dito na po siya sa susian. Okay, testingin po natin. Ayan, testing natin. Open. Naka number eight pala yun mga kaibigan. Pag number eight, normal. Lagay po natin sa, sa number seven. Testing. Number one muna. Ayan. Number one. Number two. Number three. Number four. Number five. Ayan. Ito po ang kadalasan nating naririnig sa mga mayroong pop-up doll, yung number five. Pero ang aking ginagamit madalas yung number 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 six yun. Ayan, yung number seven ang aking ginagamit. Pero ang kadalasan na ginagamit nila yung number five. Ayan po.